Ito po ay
Uy, nako naman, pambihira naman, lakay. Bukas hindi na ako makakalakad dito. Pambihira naman, lakay, so sarap. Yan ba yung nilamas mo kanina? Pagdating sa araw, bay, magdahan-dahan ka naman sa pagsasalita mo at may nasasaktan, ano?
Hindi, masyado nang tutok yung araw.
Badminton, pwedeng tennis, pwedeng volleyball. Ah! <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang pasyal sa Canada. Ang bihira, ang kulit ito ah. Doon ka na nga, ako na lang mag-isa. <laughs> Ay, <laughs> hindi, joke lang mga inags, ano? Kaya talaga kami magkulitan. So tara, puntahan natin dito yung, ay, pwede na kaya sila puntahan? Baka hindi pa sila nagre-retouch. Ha? Mamaya natin puntahan, ano?
Sige. Hindi, punta mo na.
Natin puntahan natin. Puntahan na natin. Tara dito mga guys, puntahan natin itong mga tropang itlog. Para makita natin. Jude! Okay na? Okay na sa camera? Ayun!
Yun, oh.
Uy, gwapo! Akala ko sinong artista. Ayun oh! Jude!
Basta.
Ayos lang sir. Basta, mag-hi ka naman.
Hi sa mga kainags.
Yun. Thank you.
Gugutom na yung pagkain na ba?
Ha? Oo naman. Ay, pambira naman. Halata naman eh. Pambira. <laughs> So yung mga ibang tropa, mga inags nandun, ano? Yan, paparating na sila, no? Yan. So mamaya na. Mamaya natin, ano? Mamaya natin bisitahin, Chi. Medyo ano pa sila. Nagwa-warm up. Uy! Dito pala yung may-ari ng farm eh. Mukhang narinig tayo ah. <clears throat> Ha?
Nagano ko ngayon sa mga parking.
Parking. Ay, oo nga pala, inaano ni Panyero yung mga bisita, mga kainags, ano, ginaguide niya, no? Yan. Ah, sir.
VIP na parking.
Yun.
Yes, anong VIP?
<laughs> Sir. Yun, sa dito, dito, sir, dito lang, dito lang, dito lang. Yun, mga bisita ni Panyero yan, mga kainags, ano? Napakasarap ng ganito, may sarili kang farm, ano? Ano, talagang organized na, ano? Organized na, oh. Yan.
Nasaan ba yung sasakyan mo dyan, Inag?
Ay, ito, yun, yung truck, katabi ng mga bagong dating, yan. So, family, parang talaga, ano?
Ayos.
Fiesta talaga, ano? Ayan, oh. Nakikita nyo, mga kainags, ano? Ah, yung kanyang naipatayong bahay dyan, tambayan, halimbawa, magka-camping. Naku, yan. So, Chi, doon muna tayo, Chi, kasi hintayin muna natin sila kasi nag-aayos sila eh.
Ano?
Mamaya na pag nandun na sila. Diba, kailangan, alam mo, bigyan muna sila ng time, warm up. So, yan.
Malayo-layo yung biyahe.
Ha?
Malayo-layo, kaya...
Oh, malayo-layo yung biyahe, mga isang oras, no? Ako, kung umiinom ako nito, Chi, kung umiinom ako dati nito, naku, sigurado ngayon, mga kainags, lasing na ako, no?
Oh. Hindi ka makakauwi niya.
Kasi, ay, naku, talaga, sigurado. Eh, sa ganda ba naman ng lugar, ang ganda ng klima, naku, ang saya. Umiinom ka ba, Chi?
Hindi na. Hindi ako nainom.
Hindi na.
Doon nainom talaga.
Oh, ako rin, hindi na. Tumigil na ako. Magdadalawang taon na mga kainags, ano? Mamaya inom ako. Magse-celebrate ako mamaya kasi 2 taon ako hindi nainom. Oo. <laughs> Yo, ito na yung mga bagong dating mga kainags, ano? Yan. <laughs> Si Jude, ang kanilang mga may bahay, mga mahal na reyna. Ay nako, sino tong gwapo na tong artistahin na to? Ang bihira, oh. Si Henry Navarro at ang kanyang family. Ay nako, sino ba tong panibagong artistahin? Nako, si Ryan Iman, yun. Oy, ano ka raw pala? Salamat sa baboy na sponsor mo, ha.
Yun oh.
Thank you, ha. Ha, gwapong gwapo, hindi na nakilala.
Basta si Kainags.
Thank you. Hindi kita nakilala. Kasi sa trabaho.
Hoy, kakablog mo yung pagkain namin, nahulog sa kahawak ko yan eh.
<laughs> Yan, kasalanan ko pa. Pambihira, oh. Ay nga pala.
Sundan mo.
<laughs> Ikaw pala tagahawak niya, pambihira, oh. <laughs> Napagalitan tuloy tayo mga kainags, ano.
Pagalitan tayo ng boss natin.
Pambihira naman, oh. Hello! Ayan, oh, mga asawa nila, no, mga mahal na reyna nila at mga prinsipe at prinsesa. Yan. So ito, tara, punta natin to, samahan natin to mga tropa nating itlog mga kainags, ano. Yan, nako, mag-i-enjoy ang mga bata rito, ano. Yan, oh, nako naman talaga, oh. Magtatayo ba kayo ng ano, ng tent? Uy, naku, napakasarap naman talaga niya, no? Yan talaga, no? <laughs> Ha? Banig, aba, maganda yan, para tayo na sa bukid, ha? Thank you, thank you. Ha pala.
Dito kuya.
Ha? O nga pala, ito nga pala mga kainags, no, si Ryan Ayman. Nako, irregular na nanonood sa ating episode yan, sa ating vlog. Kasama ko sa trabaho, no? Naku, napakasipag niyan. Pambihira, oh. Yan. Salamat, ha. Thank you.
Si Mrs. pala.
Ah, nga pala. Ay, misis po ni, ano, mahal na reyna ni Mr. Ayman. Yan, hello po. Salamat po. Yan. Ay, meron pa palang artista rito. Ay, yung kanyang mahal na reyna. Hello po. Ay, yung kanyang prinsipe. Hello. Yan. Anong pangalan ni prinsipe?
Ken.
Ken Rafael. Nako, ang gwapo. Nakalaga.
Dito ka be.
Ah.
Pakilala ka sa ano.
Ay, sige. Nako, hindi naman. Mabira naman, oh. <laughs> Nagsisimula pa lang tayo. Nako, ang ganda naman ng prinsesa. Hello! How are you? Ay, <laughs> ay gusto mo maglaro eh, no? Yan.
Kainin.
Ano? <laughs> Ano, gwapo? Dito nakilala, pre. Kala ko sasayaw ka. Ano ka ng dancer eh.
Si Toki Boy.
Ha? Oo nga.
Si Toki Boy.
Tuki mo. <laughs> Oo nga. Ay, oo nga pala, congrats. Ayan. So, ang dami na namin ngayon mga kainags, ano? Ang dami ng tao, ano? Ayan, wow. Masaya to mga kainags, masaya to, ano? Ayan, oh. Ha? Sa pana yun. Ha? May pana ka? Bira ko, puan yan eh. <laughs> Yan, no? Ang saya namin mga kainags, ano? Dito tayo mga kainags sa uli, ano? So, kasi merong instruction na binibigay si Panyero. May mga sinasabi siya. <laughs> Sabi niya eh, yung mga tinira, yung mga handa rito, mga tinira niyang manok yan, mga kainags, ano? <laughs> Halika rito, Panyero.
Oh. Ano kanya?
Meron ako nakitang manok doon, Panyero.
Oh.
Ang kinakatakot ko, baka mamaya may pumuntang kapitbahay dito, hanapin yung manok nila.
Uy.
Eh di ba nung nabanggit mo nakaraan, eh, tirador ka ng manok, pambihira na.
Hindi bali, walang ebidensya, walang nakakita.
Ah, ganun ba?
Oo. Tama yan. Pwede yan, pwede yan.
Oh, bisita nga. So tara mga kainags, papakita ko sa inyo yung manok na tinira dito ni Panyero ah. Ito, papakita ko sa inyo mga kainags. Ano? Uy! Lakay, ano naman to?
Ito po ay
Uy, nako naman, pambihira naman, lakay.
tilapia na walang ulo.
Napakasarap niya. Naku, Diyos ko naman, Panginoon. Naku, sigurado naman. Ay bukas hindi na ako makakalakad dito. <laughs> Pambihira naman, lakay, so sarap. Yan ba yung nilamas mo kanina?
Hindi, nandyan pa.
<laughs> Ah, dito ba? Ay, ayos, ayos, ayos. Masaya to mga kainags. Pero babalikan ko muna yung manok ni ano. Kasi may nawawala, baka may nawawalang mga manok dyan ng kapitbahay.
Sure, sure.
Eh.
Nandyan sa kabilang baryo yan.
Yun nga ang kinakatakot ko eh. Alam mo yung may-ari ng farm, tirador daw ng manok yan dito eh. Tsaka doon sa <laughs> lugar nila. <laughs> Ito mga kainag, so ito yung kinakatakot ko eh. Naku, dalawa pa. Patay oh. Yan oh. Yan yung manok na sinasabi ko. No. Ayan oh. Pambihira oh. Mukhang native na manok to mga kainags ano. <laughs> Mukhang sasabunging manok eh no. Pambihira talaga. Yan ang kinakatakot ko eh. Yan ang kinakatakot sa pag meron ako nakikitang manok dito eh, parang hindi ako mapakali. Bihira oh. <laughs> Yun. Ito mga kainags, parang smoke na smoke talaga. Naku, sarap ng luto niyan. Laki ano.
O, siyempre.
Kasi smoke eh oh.
May hindi makakalakad dyan.
Naku, naku, patay tayo dyan. Smoke na smoke. Wow. Sarap niya no. Smoke lang talaga no.
Kasi tinatakpan ko lang kasi medyo maalikabok sa labas. Kaya,
Oo. Pero masarap. Siyempre yung smoke niya parang ano pa rin no.
o yung nasa loob, siyempre, masarap na masarap.
Ay, nako, sigurado patay tayo. So yun mga kainags ano. Mga tao na puno ng dami no. Mga bisita ni Panyero sa kanyang farm. Napakaganda. Ako, tuwa si Panyero. Ano yan? Ano yan, Panyero?
Laing.
Naku, napakasarap. Tingnan natin, laing.
Sponsor ni Ralph.
Ralph, oh nako, shoutout si Ralph Sagaral ha, yung tropang itlog natin yung kanina pinakita ko sa inyo no. Ayun oh. Nandun, kaputi. Nako. Ay, so i-welcome natin si Rico at saka i-congratulate natin. Tsaka syempre i-welcome natin yung kanyang bagong dating na asawa dito sa Canada mga kainags ano. So uy, wow, congratulations.
3 days pa lang siya ngayon dito. Wala ngayon. So, congratulations, Rico.
Rico, congratulations ha. So 3 days pa lang yung kanyang asawa dito at congratulate natin mga kainags ano. So, anong gagawin natin? <laughs>
<laughs> Ang sponsor nito ay si <laughs> Mr.
Ayun, sino?
and Mrs. Daniel Butag. Yun.
Yun, naku naman, mahal na mahal, mahal na mahal talaga ni Daniel.
Kaya siyang yung mag-ama yun eh.
Ah, mag-ama ba yun?
<laughs>
Hindi ko alam ah. Bihira.
So yun, sponsor by Daniel Butag and family. Yan, so tara, umpisa natin. O sige, sige.
Kailangan natin.
Tara mga kainags, ano, magpapalitan muna ng battery, sandali lang.
Okay.
<laughs> So sandali lang mga kainags, ha. Chi! Ayos! Palitan tayo ng battery mga kainags kasi malulobat na tayo, baka hindi natin makunan yung magandang moment, eh, no? Buti na nakita ako. Yan, tingnan lang muna natin itong mga tropa rito kung paano sila gumawa ng tent. O, nagsiset up ng tent ng ating mga tropang itlog. Yan, no? Si Ralph, si Henry, yun, oh, dancer, oh. Si Jude. Nako. Yan yung hindi mapaghihiwalay. Saan ba yung umihi? Sino umihi? Bihira naman ka talaga. Ha? <laughs> So yan, oh. Yan, so yung family nila nandito mga kainags, ano? Naku, napakasarap naman dyan, oh. Yan, oh. Ayun. Yan, so masasaya yung mga bata, no? Ay, yung mga bata, sasaya nila, oh. So ito yung mga ama, mga haligi ng tahanan, mga hari.
Kami, mga kamag-anak lang namin yan.
Ay, ganun ba? <laughs> Narinig nyo? Binata raw yung mga asawa nyo. <laughs> Ha? Ay, overtime? Ay, ganda-ganda ng araw, pambihira naman. Miss. Oh, agan ba? Ano panyero?
Prayer si nanay para ano.
Ah, prayer daw. Oh, sige, sige, sige. <laughs> Prayer. O, so tara. So mag-uumpisa na yung ano mga kainags, ano, mag-uumpisa na yung ating parang pinakabungad ng pagtitipon na to. Yan. Parang hindi ko na alam sasabihin ko, parang ang lalalim ng mga iniisip kong Tagalog, ano? Sa party na lang sana sinabi ko, no? <laughs> Ano pa niya, umpisa na ba natin ngayon?
Isa na.
Ha?
Game na, game na.
Oh, game na, game na. Kaya lang yung manok mo, panyero.
Walang ano yan, walang huli yan, walang huli yan, sigurado.
Ha? Sigurado ka. Yan ang sinasabi ko.
Yung mga balahibo niya, nakabaon na.
<laughs>
Walang huli yan.
Patay, eh may aso rito mga kainags. Ano? Baka hukayin ng aso yung ano. Ha? Baka hukayin ng aso yung balahibo. Baka hindi malalim yung pagkakahukay mo. Yari tayo sa mayari ng manok na yan, pambihira. <laughs> Ano luto?
Yung inihaw ko.
Nako, napakasarap naman talaga, oh.
Ay, nandun eh. Ginagayat pala nila, oh. Yun, oh, tingnan mo nga kung pwede.
Saktong-sakto. Asan, asan? Nako, ito pala, si Phil. Phil.
Tikman, tikman ulit, tikman.
Nako, eh dyan, pagdating sa tikiman, magaling tayo dyan eh. Tikman natin yan. So tara, tikman natin. Isa lang, kuha lang tayo isa mga kainags. So ito. Tikman natin to, no? Ayan, no? Oh, mas masarap yung hindi nagugas ng kamay, no? <laughs> Nako. Nako, ang sarap mga kainags, no? Panalo. Basta talaga mga tikiman, magaling tayo dyan. Phil, masarap, Phil.
Oh, masarap.
Saktong-sakto.
Ay.
Saktong-sakto yung lasa.
Mo gano.
Nako. Napakasarap. Huh. Nabusog ako mga kainags. Nabusog ako sa kakatikim.
Occasion, and we are glad that friends and family are gathered here to celebrate this just newly opened trail for the family. And we wish them luck that maybe in the following days or years that they will be
Amen. Yun. So yun na mga kainags, ano? Ito na yung hinihintay natin talaga, no? Medyo magpapakipot muna tayo ng konti. Hayaan muna natin silang mauna. Pag tayo na rin, hindi tayo nakapila, saka tayo bumira ng bumira, no? <laughs> Sige lang, mauna na kayo, susunod ako. <laughs> Para hindi nila makita kung gaano karaming pagkain yung kukunin natin mga kainags, ano? <laughs> Chi! Nilalamig ka yata.
Ha?
Nilalamig ka.
Ano, maaraw na eh.
Naraw na? Ang bira na naman, sinasabi ko na naman.
Oo, eh, na dumating ka pa. Nakadoble init.
<laughs>
<laughs> Nagkano ko, kailangan maprotektahan yung ano.
Pagdating sa araw, bay, magdahan-dahan ka naman sa pagsasalita mo at may nasasaktan, ano?
Hindi, masyado nang tutok yung araw.
Lumapit pa ako, pambihira naman to.
Lumapit pa.
Bullshit, sa dami-dami na makikita, ikaw pa yung nakita ko, bullshit. <laughs>
Kumain ka muna, oh.
Ha? Ay, mamaya na, paunahin mo natin mga bisita, no? Wala ko na, eh, nahihiya ako eh. Mamaya na, baka syempre pag akong kumuha dyan, makikita nila yung kung gaano karaming kukunin ko, pambihira naman, no? <laughs> Woo, ang ganda. Ha, para tayo sa probinsya sa Pilipinas, mga kainags, ano? Ayan, oh. Oh, wow. Ang mga bisita nandito, excuse me po. Yan. Ang sarap matulog dito, no? Chi, sarap matulog dito, no?
Oo, sarap, oh.
Oh, kita mo, oh. May maglalagay ka lang ng tent dito, no? So marami talagang magagawang activities mga kainags, no, pagka ganitong summer.
Oo.
Actually spring pa lang ngayon, sa June 21 summer na. Pero parang summer na, no? So ang dami talagang magagawang, oo, no?
Oo, summer na.
Madami, madami talagang magagawang. <laughs> Ang kulit mo, ginugulo mo ko.
Summer na, summer. June 21 pa, pero summer na.
<laughs> Ang bihira talaga. So ayun, oh, mga kainags, ano, talaga namang pwedeng mag-camping, pwedeng matulog sa labas, kasi hindi malamig. Napakaganda talaga, napakasarap, ano. Tsaka mabuti na lang, meron tayong panyero na Jojo Diladingco, na merong Dela Dingco Farm.
Ano? Oo, oo.
Yan, oh, na.
Oo. Oh, salamat kay Jojo pag-invite sa akin dito.
Oo nga, no.
Oo, sayang hindi ko kasama ang pamilya ko, pero ayos lang. May pasok sila.
O, shoutout mo lang si Nanette.
Oh, Nanit, sa susunod, Mami, sa susunod, sama na kayo.
Oh, sa susunod.
Oo.
Ayan, shoutout Nanette and family.
Oo, yun.
Tsaka, yun, oh, sarap naman talaga. So dito, ay, syempre naman, no.
Tuloy natin ang pasyal sa Canada.
Pero wala tayo sa Edmonton, ha. Nasa labas tayo ng Edmonton mga kainags, ano.
Oo.
So ito dito mga kainags, ano.
Oo.
Pwedeng badminton, pwedeng tennis, pwedeng volleyball.
Oh, uy!
Ah!
Ah!
Ano yung inags?
Aray.
I-spike ko sana. Hindi ko alam kung ano yung bola o ito.
So, nahilo ko rin mga inags. <laughs> Ralph, ikaw talaga, sinadya mo talagang papuntahin yung bola sa ulo ko. Ay, nakita ko mga kainags, no, kaya ginanon ko na lang ulo ko, no. <laughs> Saktong-sakto talaga sa ulo, pambihira. <laughs> Hey! Pambihira. <laughs> Ralph, bakit naman ganun, Ralph?
Ay, sorry po.
Pambihira naman, no? Sa dami-dami ng direksyon na papupunta mo yung bola, sa ulo ko pa, pambihira.
Wala ni bumbunan, ha?
Hello, doggy. Woo! Pambihira, oh. Yun! Yeah. <laughs> Ay, baka mabutas yung bola. Jude, yung bola. Yun, oh. Mm. Ha? Eh, natutuwa yung aso, eh. Ayan, oh. Mm. Ayos, uy. Kita mo, ganun-ganun talaga yung tirada mo. Mali naman yun, kaya kung saan saan yung direksyon ng bola, eh.
Hey, kumain muna kayo.
Uy, macho! Ang bihira naman, macho.
Thank you, kain na.
Halika nga rito, macho. Uy, ha?
Kumain ka na. Kumain ka na.
Kumain na ako. Boy, ano ba to? Galing ka ba sa munti?
Hindi boy, ano lang yan.
Ha? Pati yung
Nabubura yan. Pag nagagalit, nabubura yan.
ganun ba?
Pag nagagalit si Miss, nabubura yan.
Hindi. Parang gwapo mo talaga. Ha? Ang gwapo. Kaya yan, alam mo, naiingit ako pag naiinis ako pag nakikita kita. Alam mo kung bakit?
Yung buhok.
Ang ganda ng buhok mo eh. Pambihira oh. <laughs>
Parang dinilaan ng baka yan.
Ang bihira. Mga kainags, ano? Ang bihira.
Anak ko pala.
Ay, shout out ah.
Oy, uy, nasa vlog kayo be, di ba? Vlogger ka din.
<laughs> Ay, ang bihira oh.
Kain na, kain na.
Sana magkaroon din ako ng buhok niya katulad niya mga kainags, ano?
Oh, ganda oh. Nakakainggit. Pero anyway, mga kainags, tara, kain na lang muna tayo. Oh, sige lang, kuha lang kayo. Birthday ko ngayon eh. Okay. <laughs> Hininaan ko lang mga kainags. Ano eh. <laughs> Thank you, thank you. Huwag niyo parinig kay Panyero, baka marinig. Magalit sa akin yan. <laughs> Uy, salamat.
Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Sinasabay ko yung birthday ko rito, no? Yan. So tara mga kainags, no? Kain muna tayo, no? Mamaya na ako mag-vlog, ha. O tara. Ryan, kain ka muna, sige. Unahin muna kita. Yan. Sarap yan. Ha? Damihin mo kumain, ha?
Kunti lang. Kunti lang.
Oo nga kasi mahirap pumwesto mga kainags, ano? <laughs> Yun, sarap. Eto, to.
Baka malugi tayo.
Gusto ko to eh. Una muna natin, ano?
Malulugi tayo.
Yan, kanin. Siyempre, importante yung kanin eh. Yan, tapos, naku po, ito, paborito ko to mga kainags, ano? Kukuha muna ako, lagay ko muna dyan.
Si Kuya Ryan.
Yan, naku, napakasarap. Naku, paborito ko mga kainags, yung bangus yan, no? Jude, kain na, Jude. Ha?
Ba't ako lang...
Niyaya ko na sila eh. Ngayon lang kita nakita, pambira ka naman. Parang galit ka pag gutom lang yung kumain ka muna.
Ayoko na.
<laughs> Bihira ka, oh. So yung mga kainags, ano, kakain muna ako. Kukuha muna ako rito bago mamaya na ako mag-vlog mga kainags. Sandali lang ha. Ayun, sarap nito, bangus oh. Wow! Naku, kukuha ako niyan. Naku, laing. Kaya gusto ko to, laing mga kainags, oh.
Luto ko yung kainags.
Ah, luto mo yan? Talaga sarap ah.
Hindi nga masyado maanghang, ha?
Tikman natin, tikman natin. Yun. Uy!
Yun ang pinakamayaman na
Meron. Meron palang parating, meron parating, meron parating. Sandali mga kainags, salubungin lang natin ha. Yun! Andito na yung isa sa mga bisita natin mga kainags, ano? So si ano to, si Jedi Cycle. Yan, yung ano, yung isa rin sa mga vlogger, no? Isa sa mga sumuporta sa atin nung wala pang 1,000 yung ating subscribers. Hello po! Magandang araw, magandang gabi. <laughs> Ayun oh, si Jedi Cycle. Ayan, tsaka yung kanyang mahal na reyna. Shoutout po. Salamat po. Ano? Ang ganda naman ng wow, panalo, no?
panalo.
Gwapo't magaganda pa yung mga may-ari. Ayan oh. Sige po, tuloy po kayo sa Dela Dingco Farm. Guide lang ni Panyero si Jedi Cycle. Yan oh. Bagong bago. So pagka pumupunta sila ng mga malalayo mga kainags, pagka naglo-long drive sila, yan yung dinadala ni Jedi Cycle. Doon sila magka-camping. Instead na maglagay sila ng camping, ng mga tent, yan na. Nandyan na lang sila. Wow. Ang dami naman yung kinuha mo. Siyempre.
Ay sa akin, mga konti lang, no?
Ay, naubos mo na yung mamira, ano?
Ha? Tama lang yun, tama lang.
Tutututin natin to sila, ano? Uy, talaga naman, puro carbo ah.
Lang ha.
Puro carbo, no? Walang kanin.
So ito mga kainags, no? Tikman natin to. Gusto ko to eh. Sarap to eh. Naku po, Panginoon. Gulay. Nako, patay na. Ayos. So yan mga kainags, no? Hahawakan ko muna at baka malaglag pa mga kainags. Kain muna tayo. Oh, Jed! Welcome sa birthday ko. <laughs> Jed! Kain kayo, kain. Huwag ka na mahiya. Walang hiya naman kami rito eh. Ayos lang yan. <laughs> Dala kang kanin. Sige, kain. Tuloy po kayo sa birthday ko. <laughs> Baka marinig yung panyero, mga kainags, ano? O, sige na, kain na. So yan, mga anak ni Jed. Kanyang prinsipe at ang kanyang prinsesa at ang kanyang mahal na reyna. Yan, kain po, sige lang po, tuloy. Yan. Sarap dito, parang ano, no? Yung hangin, ano? Parang ano, para talaga tayo nasa probinsya, no? Yung kumakain, no? Nagluluto, no? Parang sa Pilipinas. Feeling namin mga kainags, no? Para lang kami nasa Pilipinas talaga. Pag nandito kami, no? Kita nyo naman, no? Ang saya talaga yung nagtitipon-tipon kayo, no? Tapos eh, syempre, kumakain tayo ng mga Pilipinong pagkain, mga kainags, ano? Masarap! Lalo't libre!
Okay ba yung luto kong barbecue?
<laughs> Oo naman, syempre, sarap yan.
Sarap ba?
Sarap. Yung tikman ko kanina eh.
Ayos.
Oo, sarap, saktong-sakto.
Sakto, no?
Oo naman, syempre. O, so, kain muna tayo mga kainags, sandali lang ha. Kakain muna kami ni Archie.
Oo, kain muna kami. Oo, anniversary namin. Ay, pumutol.
Ay, ano? Ano?
Anniversary natin ngayon.
Oo nga, anniversary namin ngayon mga kainags, oh, yung sumama sa amin eh.
Oo.
Sumama, naglakad-lakad kami.
Isang episode na ni Inag.
Yung pagkatapos na namin maglakad doon, isang linggo yata hindi nakapasok si Archie, ano? Umepekto yung ano, yung nadali yung kanyang plantar fasciitis ba yun? Anyway. <laughs>
Di ba? Joke no?
Oo.
Kala ko, ni-expect ko si Inag sasalubong sa akin sa gate eh.
Yabang pa, alas 9 raw siya.
Yung siya yung late.
Bihira naman kayo. Binibisto niya naman ako.
Yabang pa sa akin. Ano na pupunta? Alas 9, nandun na ako.
Bihira to mga to. Mga <laughs> birthday ko ngayon, mahira. Mga maingay. Baka marinig ni Panyero. <laughs> Magnakaw pa ng manok ulian. <laughs>
Yung manok ko yung ninakaw mo.
Hindi nga ako kumain eh. Mahirap tayo. At least pag may nagpunta rito, ay sabihin ko, ay hindi ako kumain ng manok. <laughs> Wala akong kinalaman niya. <laughs>
Sabi ko, nakakahiya naman eh. Sobrang aga ni Inags, tapos ako late.
Bihira naman to. Nawala na tuloy ako ng ganang kumain. <laughs>
Yabang pala ako. Kasi alas 9, nandun na ako eh.
Pambihira mga. Talaga to mga kainags, talaga naman binibisto talaga ako. No? Anyway mga kainags, ano? Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Mamaya may karugtong pa to, no? <laughs> So sa mga nanood ng videos at nag-like at nag-subscribe, maraming maraming salamat po.
Kain muna tayo.
Tsaka syempre, doon sa mga gustong mag-subscribe, pwedeng pwede pa at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, mga kainags.